Mga retiradong pulis, ilalaglag na daw si Digong. Ang akusasyon naman na si Bato de la Rosa, posibleng nabayaran daw yung mga yan kung sakaling ang magsalita. Um, siguro kahit papano may ilan-ilan, mangilan-ngilan na mga totoong retiradong general at pulis. Totoo sa sarili nila, totoo ang kanilang pagserbisyo sa bayan at hindi kayang bayaran. Siguro yung mga kayang bayaran dyan ay kayo, mga katulad niyo po, De La Rosa. Yung mga nasa paligid niyo po sigurado ay nababayaran din. Kayo po na sumusuporta sa mga katulad ni Duterte, ang sa tingin ko ay nababayaran. Hindi lang nababayaran eh, dahil sa puntong ito nakikita natin na pati kaluluwa niyo po ay isinangla at binuhos niyo na sa mga Duterte. Yun po ang pinakamasaklap. Paano? Anong mangyayari kung itong mga retiradong pulis ay magsalita na nga at maging testigo na rin ng I C C? Medyo na late lang ano ho, ang ina-expect kasi ng mga kababayan natin. Um, mangyayari ang pag-aresto ngayong July, pero August na. Pero patuloy ang investigasyon dyan sa Kongreso. Handa daw na magbigay ng liwanag at magsalita ang ilang aktibo at retiradong pulis tungkol sa anti-illegal drug war ng Administrasyong Duterte. Yan po ang sinabi nga na ng si Representative Ace Barbers. Haharap sa Kongreso ang mga dating uh, pulis at mga aktibo, aktibo pa rin na, na opisyal ng P N P para nga magbigay ng kanilang, kanilang paliwanag, para magsalita, at sigurado tayo kung sila ay magsasalita at pawang katotohanan lang ang sasabihin, talagang madadawit at madidiin ng husto etong si Digong at si De La Rosa. Marami na po ang nagpapadala ng feelers dito sa Quadcom na maaaring makatulong sa ating investigasyon. Lahat po na gustong magsabi ng katotohanan dito sa ating committee hearings na gagawin ng Quadcom, welcome na welcome po yan. Ngunit wala po sanang kapalit na hinihingi. Oo, tama yan. Dapat hindi laging may kondisyon. Dapat um, gusto nyo lang na ayusin ang ating bansa, kaya dapat nyo ilahad ang katotohanan kahit walang kapalit. Ang katotohanan kasi ang kapalit niyan ay peace of mind ng taong nagbigay ng totoong pahayag. Ang kapalit din po niyan ay katiwasayan ng ating pamumuhay at ng ating bansa, basta tayo'y nasa katotohanan. Ang nagpahamak sa ating bansa, sa tingin ko, ay ang fake news, ang pagsisinungaling at pagbaluktot sa kaisipan ng mga kababayan natin. Yon. So ako'y naniniwala na itong mga magsasalita na ito ay walang hihinging kapalit. Dahil tama yon, hindi dapat itolerate yung mga taong magsasalita lamang laban sa isang tao dahil lamang may kapalit. At kung walang kapalit, edi tameme na. Yan kasi ang naging sistema dito sa atin eh. Lahat may kapalit. Lahat may presyo. At sino ba ang pasimuno ng mga ganyang sistema? Ang mga Duterte. Good luck!